Ibaba mo yung baril mo kung ayaw mo yung ulo mo! Hudlo! Hudlo, hudlo!
Ojo, anong ginagawa mo dito?
Pinapasundo ka ni Katrina.
Wala akong mapupuntahan, Hudlo. Pero mas pipiliin ko pang magpalaboy-laboy na lang ako kaysa bumalik ako sa tiyo ko't kinakapatid.
Ano naman ang magagawa kong tulong? Sinabi mo, kinakapatid mo, pulis. Mahirap banggain yung mga yun. Kaya-kaya ka nilang tambakan ng kaso.
Bukod kay Jody, ikaw na lamang ang inaasahan ko, Hudlo. Isama mo na ako. Kahit ano gagawin ko, basta ilayo't itago mo lang ako sa mga hayop na yon.
Katrina, hindi mo ako maintindihan eh. Hindi na ako si Hudlong nakilala mo. Malaki na ang pinagbago ng buhay ko.
Wala akong pakialam kung ano man ang buhay mo ngayon. Kung sino ka man ngayon. Mas gugustuhin ko pang magbaka sakali sa'yo kaysa naman bumalik ako sa impyernong pinanggalingan ko.
Wala kang kalilim-lilim. Ha? Ano masasabi mo? Ako nakakita ko na yung pagkamot-kamot sa ligid. O, isang palakpak para sa... Ah, ang gagaling! Ang gagaling!
Dad, relax lang. Baka mag-collapse ang mga ugat sa puso mo.
Jimbo, huwag mo ako kinakargan. Baka mapatay ko itong mga...
Ito kasi... Ito ang pinakamatanda sa grupo!
Boss! Hindi ako! Boss! Huwag yan! Hindi naman niya pinaginita ko eh. Yan! Bata ko yan! Boss! Sa akin yan!
Iwan niyo ako!
Sino yan?
Ayaw magpakilala. Nagpupumilit pumasok.
Wala akong panahon umistima ng bisita ngayon.
Dax! Dax! Dati ako kasama sa grupong bumabangga sa'yo. Malaki matutulong ka sa mga problema mo, Dax!
Dalhin dito yan. Ang lakas ng loob pumasok dito sa teritoryo ko. Ano nalaman mo tungkol kay Hudlo? Ha? Bigyan mo nga akong dahilan para maniwala akong hindi ka pa kawala ng grupong yan.
Malaki atraso nila sa akin. Gusto kong gumanti. Pwede ko ituro sa inyo kung saan naglulungga mga hinahanap nyo.
Parang narinig ko na yan. Revenge is best served cold.
Sorry, bata. Saan ko matatagpuan si Hudlo?
Dad, dali lang. Hayaan mo ako sumama sa kanya. Para malaman natin kung nagsasabi ng totoo ang hayop na to. Sa oras na pinadaan ako ng bala na lamunan nito at nabuhay ito, maniwala tayo.
Jimbo, Jimbo, tingnan mo. Namumula na naman yung mata mo. Pwede ba? Pabayaan mo na ako dumiskarte ngayon. Para makita mo na kung paano ako trumabaho. Hindi kagaya ng mga to. Puro, puro. Ang babantot naman na nangyari. Tayo na, bata.
Hindi umuwi kagabi si Boji. Parang kinakabahan tuloy ako eh.
Huwag isipin yon. Nga pala, si Poldo. Uy pare, Irene.
Oy.
Sila makakasama natin mamayang gabi.
Sigurado ka ba sa tip mo? Pare, baka masilat naman tayo dyan, ha?
Oo nga.
Kung kinakabahan kayo, edi ako na lang sasama sa lakad.
Kinky.
Kung sa bagay, malaki ka na. At sa tingin ko naman, yung gatas mo sa labi, etong na ngayon. <laughs> Di ba?
Mabuti pa. Magbabos muna ako.
Kaya palang baho eh.
Tingnan mo isa pan to.
Bastos nito.
Huwag niyo masyadong ismuli si Bunso, ha? Alam niyo, baka balang araw, eh, yan ang pinakamagandang dating sa inyo. Sige kayo.
Siyempre!
Sige, okay lang.
Kapatid ko yan eh. Kanino pa magmamana yan.
Lakas mo ang bola.
Di ba?
Boji, kung set up to, tinitiyak ko mauna kay Hudlo. Tanda mo.
Kalaban! Hangin! Doon ka sa kabila! Tata Kanor! Bunso! Dito kayo sa likod! Ikaw, abangan mo dyan! Tara na! Tara na!
Pare, tutukan mo.
Hindi ganyan, Bunso. Ganito, di.
Diyan ka lang!
Ay, halika, halika.
Pare, ano ba? Kala ko magkakampi tayo. Pare, thank you. Tara.
Ibaba mo yung baril mo kung ayaw mo yung ulo mo.
Tutubusin ko lang yung singsing ng tatay ko. Kasama pa ang tubo.
Sige, damputin na yan.
Kailangan ko umiyak eh. Kasi tatay kita. Ang sabi mo nga, wala akong choice eh. Ang yabang mo kasi. Hindi mo na pala kaya. Sabi mo sa akin, hayaan mo ako diskarte ko. Diskarte ko to! Ikaw na diskarte.
Inay, inay.
Oh.
Kunin niyo lahat ng importanteng gamit niyo. Tsaka na ako magpapaliwanag.
Bakit ba? Ano bang nangyari?
Tsaka na ako magpapaliwanag. Sinabi. Tata Kanor, kumuha na kayo ng gamit niyo.
Oo.
Tata Kanor! Kanor, balik! Balik!
Pasukin niyo!
Paano si Hudlo?
Susunod yun, halika! Dali!
Hudlo, anak, dalian mo!
Dalian nyo!
Dali!
Saan nagpunta? Wala! Nasibatan tayo ng mga...
Tayo na!
Naipagtanong na namin, sir. Pero walang makapagturo kung nasa na sila ngayon.
Sinasabi niyo ba sa akin na dapat na natin tigilan ang paghahanap?
Hindi naman, sir. Kaya lang.
Kaya lang ano? Wala ba kayong mga utak? Kung kailangan magdagdag ng mga tao, gawin ninyo! Halughugin lahat ng sulok ng Maynila, lahat ng imbornal, lahat ng kanto, lahat ng pwede nila pagtaguan! Dalhin niyo sa akin ang ulo ni Hudlo Mor... Naiintindihan niyo, mga...
Hello?
Hello, si Boji ito.
Oh, Boji. Sir, si Boji ho.
Hello, Boji.
Sir, alam ko na pinagtataguan nila Hudlo. Kung gusto niyo, sasamahan ko kayo ngayon doon.
Pasensya ka na, Insan Doming, ha. Dito ko muna patutuloyin si Inay at saka si Tata Kanor. Kasi may konting problema sa Maynila, eh.
Sa inyo ang lugar na ito. Binabantayan ko lang. Mabuti nga yun at may makakasama ako. O, paano? Sandali lang. Maghahanda muna ako makakain, Tata Kanor. Chanita.
O sige, tama-tama para pagkatapos natin kumain, babalik na ako Maynila.
Sige.
Huwag ka nang bumalik dun, anak.
Oo nga, Hudlo. Delikado pag bumalik eh. Baka mapahama ka.
Hindi ho pwede, Nay. Nangako ako sa mga kaibigan ko na kapag alam kong ligtas na kayo, babalikan ko sila at dadalhin ko sila dito.
Mag-iingat ka, anak, ha?
Tata Kanor, kayo na munang bahala kay Inay. Kapag may kailangan, sabihin niyo na kay Doming.
Te, andyan na ba yung dalawa? Gutom na gutom na ako eh. Kagabi pa ako hindi kumakain.
Alam mo naman, nag-iingat lang yung mga yon eh. Darating na yung mga yon.
Ate, ate!
Ano na naman yon? Kulit-kulit nito eh.
Ate, ate!
Ano?
Mga kalaban dumating.
Ha?
Anong gagawin natin?
Mabuti pa, Bunso. Tumakas ka na!
Pero ate!
Tumakas ka na! Bilisan mo! Ako na bahala dito! Bilisan mo! Bunso, sige na! Tumakbo ka na! Bunso!
Bunso! Dali! Gugutom na ako! Dali!
Pare, wala eh.
Ha?
Wala sila rito.
Wala.
Pare!
Dadalhin ka namin sa ospital.
Pare, ano nangyari?
Hudlo, si ate, dinala ng grupo ni <laughs> Jimbo. Tulungan mo siya.
Ba't nila nalaman ito lugar na to? Tayo lang nakakaalam nito eh.
Si Boji lang nakakaalam dito, pare. Si Boji lang! Si Boji lang!
Vic,
Oh.
di ba matapang na ako?
Matapang ka, matapang ka.
Di sasama niyo na ako sa lahat ng mga lakad niyo. Di ba, Junior?
Oo. Sa lahat ng lakad, Bunso. Kung gusto mo bukas din, titira tayo, kakana tayo, kakatok tayo ng mga kotse, pare. Bukas na bukas din, pare. Ha? Bukas na bukas din. Gumising ka.